Magandang gabi, my friends. Andito kami ngayon sa isang abandonadong subdivision dito sa Cavite. Hindi siya tinuloy at papasukin natin. Kasama ko ang Haunted Explorers,
Sir, thank you. Mamaya, solohin mo.
Rospenak T V, Sir Teng T V, at si Chocolo.
Tara, doon tayo.
Let's go.
Doon muna tayo, kuya. Maliwanag na tayong lahat. Tapos, mag-ano muna kayo, mag-pray muna kayo. What? Di na, di na tayo nagpe-pray.
What do you sense here?
Mga dibil-dibil na tayo, hindi na tayo nagpe-pray.
Hindi, hindi ta, magpe-pray tayo, magpe-pray tayo.
Mag-pray na tayo muna, guys.
Tara, pray tayo dito. Maingay yung aso. Doon tayo, sa, saan tayo magsa-start ba dito? Pray muna tayo.
Kaya mo siya, nag-explore na.
Oy, pray muna tayo. May kambing.
Ito to, mga abandonado.
Maingay yung aso.
Mga wala namang nakatira. Ano?
This is one house.
Ano man ang gagawin mo eh?
Pray muna tayo, guys.
Ayan.
Before we start.
Pray muna tayo. Tara.
Amen. Tabi-tabi po. Mag-explore lang po.
Ano?
Tara dito.
Sola, no?
Sama-sama muna tayo, tapos suluhin natin.
Uy, matapang ka.
Hindi, kasi pwede natin suluhin kasi. Kasi naman. <laughs>
Ingay-ingay ng aso.
Ingay yung aso.
Takot po.
Kung ulit makikita mo yung araw.
Oh my gosh.
Puro kahoy na, oh.
Merong kambing.
Dito doon lang sa ito.
Tabi-tabi po. Look how close this tree is to me right now. Nasa ulo ko na yung dahon. It has grown that big already kasi sobrang tagal na siguro talaga nitong walang tanim. Oh my gosh. Oh, if you see anything, you tell me na lang ah, because I don't know kung makakapasok tayo sa loob. May open ba? Ay, may open. Makikita na.
Ano pa dito? Halika dito.
Why?
Parang may taas pala dito.
Yan.
Kita mo yung umila yun. Ayun o. Kita mo yun.
Kambing.
Ah, kambing. Kambing pala yun. Hello, kambing. Ah, okay.
Hindi na siya kasi tinuloy eh.
May kambing na ano.
Hindi na siya pinush through. Tignan nyo to.
Oo, oh, may yelo yung aso.
Ayan. Wala na naman akong ilaw. Ayan na naman lagi problema ko.
Wala kang ilaw. Kaka-charge lang yan eh. Ito meron.
Kakach. Kayo yon?
Ano yun?
May nambato doon.
Di ba ka nalaglag na ano?
Baka nalaglag na bunga. Pwede. Pwedeng nalaglag na bunga. Pero ito siya, oh, hindi na siya, hindi na kinontinue yung kalsada.
Ito, oh. Kung medyo lang nagkaka... Kalsada. Pag medyo makakawala ilaw.
Wala na talaga, oh.
Makita mo talaga. Ito nga, oh. Makita mo nito kung ano.
May isa pa?
Hmm.
Yan na.
Tara.
Wala rin naman to eh.
Gubat na, no? Ang ingay lang talaga ng aso na yun nasa ano.
Na.
Pagod ka din mamaya.
Ayun.
Oh.
May trailway, oh. Sundan natin yung trailway.
Hindi, may nakatira kasi dito din daw sa
Yung mo narinig nyo?
Hindi.
pinakadulo, ha?
Saan?
Pero may mo sabi ko.
Baka yung kambing.
Hindi.
Mo? Ang sabi mo?
Hindi.
<laughs>
Wala na ako sa kambing.
Ay, kambing na yung mga nakatira nga.
Ano parang dito banda?
Let's ano, follow the trail. You want? Or no? Yes or no? Guys, you tell me what to do.
Tignan muna natin yung mga ano. Yun na mga nandito lang muna. Tapos tignan natin sa isa.
Sige, sige.
Ano? Ito kambing.
Ang parang ang cute pa naman niya kung nagawa na may mini stairs pa siya.
Kaya yung kada bahay may kambing. <laughs>
Ginawa na nilang pastulan ng kambing yung lugar, no? Pero silipin lang natin yung loob ng bahay.
Dami kambing.
Dami naman bechikelas ng kambing, oh.
Ay, ang dami
Ay!
Ayan, oh.
Dami, daming...
Bechicles, pelicles. Ganyan siya, oh. You can see, you, you try to see.
Tapos ang daming prutas. Suha to. Puno ng suha.
Small row house lang. May toilet, may pali, may likod.
Puno ng suha, oh. Ito! Si baba mo, laki ng suha.
Hindi yan suha.
Suha yan.
Hindi ba yung magic fruit?
Hindi yan yun. Suha yan. Tignan mo yung tsura, oh.
<laughs> Ang laki naman ng magic fruit na yan, no. Lumalak.
Yung magic fruit suha.
Atis! Tabi-tabi po.
Ano nakatayo?
Na-amaze lang po ako. Ngayon lang ulit ako nakakita ng atis.
Talagang una naman ako.
Atis!
T V.
Hi, Aris.
Ang mga ginawang pastola ng kambing.
Ayun yung ano sinasabi na dala.
Kwento ko yung alamat ng Atis.
Ano yun?
Naalala ko. Suwa ba yan?
Suwa yan.
Grabe yung mga puno dito, no? Nasa ulo mo na yung dahon. Hindi ko alam kung mababa yung puno o mababa tayo. Uy, gulat ako sa kanya.
Tingin-tingin sa paa mo.
Ay, oo, baka may ano, ha.
Kaya sabi ko siya, tingin-tingin. Kailangan dito nito.
Ang nakakatakot kasi sa lahat, snake.
Di, ano eh. Oo, kaya nga sabi ko dito, pantalon at sapatos.
Sapatos, ay mga kabila ng bago. Gusto ko yung Nike.
Ito, kahit naman pa siguro ito paglabas, uh, mga kambing kasi pumunta na.
Eh, ang dito may private ko meron na rito.
May pusa. Di, dito na tayo sabi niya, di ba?
Yung gitna yan.
Pasok na tayo dito.
Daddy.
Ay, dami mindset.
Uy, ano dapat ano? Challenge tayo, walang matatapakan.
Ito ka lang dito.
Chen. <laughs> Ako na lang, ayaw nyo ha. O, hindi ko matatapakan yan ha. Sure.
Saka mo na lang. Ang dami niyan eh. <laughs> Imposible hindi makabakan yan.
Oh! Oh, hindi ko natapakan. Oh! <laughs> Oh my God.
Swerte yan mo eh.
Ah, swerte ba yan?
Oo.
Oh! Oh!
Uy, ano yun?
Uy! Ito yun!
May tao dito sa loob. Tao ba?
Ito yun eh. Uy, padaan ako. Kumakalabog yung pinto. May palaka.
Uy, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Makakita ako.
Si Oy.
Ako kambing.
<laughs>
Kambing pala, sorry.
Ayaw pa rin sumuko ng aso, no? Kakatakot yung kambing na yun, itim na itim, oh.
Tingin-tingin sa paa, ha?
Tingin-tingin sa paa.
Tingin-tingin sa paa mo.
O baka sabihin naman ng mga viewers ko, ano ba yan? Puro paa na lang yung nakikita.
Ayun yung itsura. Sa kambing vlogs. So, bali, ganito yung bahay na
Saan tayo pa pwesto mag one minute silence tayo?
harap.
One minute of silence.
Ano yun? Pasuwig din.
Malak, napakarami palang bahay dito.
Ay, huwag niyo naapakan yan, Ben. Huwag niyo naapakan. Sira na rin pala yung nasa likuran mo. Baka mahulog ka.
Dami puno. Tapos hanggang dito.
Tulog ka dyan.
Ha?
Ha? Parang may narinig natin ako eh.
Tulog ang ulo dito.
Saan?
Uy, putang ina nyo, hindi kayo yun?
Dito.
Hindi, ikaw.
Uy, ang lakas nun.
Hindi. Dito, dito.
Baka may tao dyan.
Dito? Tao? May tao ba dyan?
Saka yung pinto ginaganon.
May tao?
Mm.
Wala.
Totoo, oh my God.
Promise.
The shit is real. Like, wala ba tao?
Talaga? Ang lakas. Tignan mo natin mo.
May po. Tignan ko rin kung walang tao.
Takot ako eh.
Para madebunk yung sariling
<laughs>
Dalawang beses yun.
Di sa ilalim tayo.
excuse.
Wait lang, ito yung pinto, di ba? Hindi na maano eh.
Ginaganon yung pinto. Di ba? Di ba ganito yung tunog?
Dalawang beses.
Oh?
Tapos ang lakas.
Parang ginaganon.
Ang lakas ng loob.
Yan po guys, naririnig natin parang may Yung ano, yung damo gumalaw
Walang tao, guys, ha?
Eh, yun yung ano, yung kambing, hindi lang siguro gaganon.
dito. Ito, ginabot ko.
Uy, palaka. No, palaka.
Saan?
Ayan, oh.
Matagal, matagal na kasi itong ano.
That small little one.
Ito ganda.
Uy, ayun na naman.
Hindi, yung kambing niya yun.
Kambing na.
Yung kambing niya, pero yung kanina, hindi kambing.
Ito
Naghahaba yung kambing. Para naman kayong abnormal dalawa.
Yung kanina, yung kanina, hindi kambing yun.
Eh, wait nga lang, naghahaba yung kambing.
Hindi.
Ha? Ang naririnig ko, ha?
Ito nga yung kambing.
Creepy naman.
Pero yung kanina, hindi.
Oh, hindi ganyan yung tunog. As in, ha?
Tunog kami.
Oh, ayun.
Yun.
Dito talaga eh. Dito talaga. Ikutan kaya natin to.
Yung ingayan sila, no?
Pang ilan to?
Oh, harap ng harap yung ano. Nagulo na sila.
Pang ilan to?
Boy. Wait lang, kaya
One, two, ay, wala din palang daan dun, di ba?
Hmm. Kasi nag-iikot yung ano eh.
Gubat na dun sa unahan.
Tingnan natin.
Check lang muna natin doon.
Ano tayo mag one minute of silence tayo dito?
Dito. Butas yan, no?
My guys.
Baka may ahas, ah.
Uy, may ano to ah, Poso Negro.
Mapasunay ka rin.
Wala.
So, ayan.
Creepy. Uy.
Ano yung makikita dito?
Ito spider.
Ang pinapasok namin ay hindi lang isang bahay, kundi mga bahay.
Grabe, ang dami talaga. Abandon talaga yung mga bahay.
Wala, parang
No? Maganda pa isang unit dito, Boss Ben.
Shit. Bakit ba ako nagtsinelas?
hindi, sabi nila, sabi sa amin yung kuya, yung nag-real estate pa ako, pag yung mga ganito, ano, ah, uh, kalimitan may, ah,
Ay mo.
Tabi-tabi po.
Oh, yung paa mo, ah.
admin na tinakbuhan ng ano,
Tingin-tingin.
Kung alam na eh.
Ayan.
ato,
Uy, wait for me naman. Wala bang butas dyan? Baka matalunan ko butas.
Tinakbuhan.
oo, tinakbuhan ng contractor po ba?
May naglalakad eh. Ano ba? Dito ba? Pasilip nga. Naglalakad. Naglalakad. Ako.
Takot dito. Tingnan mo naman oh. Oh, this is, ano, yung huli na yung end house na nagawa.
Ano naman, may masapal sa Ito
Kasi, di ba, no?
Hindi ko makita.
Tinakbuhan ata daw to ng contractor. Sabi ni Certain T V.
Oo, kalimitan may papel, tinakbuhan ng contractor.
Baka may kinalaman ka something, ah.
Ano yun, agent lang po ako.
Wala. Hindi, iniikot ko ito. Bukas pala dito. Bukas na rin.
Gubat na. Tingnan natin yung huling bahay.
Ayan, ito yung Lods.
Huling bahay.
Iniikot lang namin kasi napakarami pala itong ano, uh, abandonadong bahay na to. Dahil isang subdivision siya, siya.
Subdivision. Subdivision pala to.
Subdivision ko na hindi natapos. Hanggang ngayon na lang siya.
Natatakot pa ako sa ahas.
Grabe yung ano.
No?
Ayan, Lodge, ang tingin-tingin lang.
Masasatisfy kayo sa video ko ngayon dahil walang mukha ko to.
Sabi ko,
Puro ano, explore.
Sabi naman, ano yun?
Hmm. Yan o, baka may lumitaw dyan, oh.
Ano dito?
Bahala na kayo ah.
Paano kung may katawan dyan ng mga nagalo?
layo, ang layo na namin. Doon pa kami sa yung resort.
Yari ka tingin.
Kaya yun, sa pinakadulo doon.
Ano mo?
Di ba yung may maingay na aso? Ngayon, wala na yung aso. Napakali, ano na lang. Ayun, nagtatahol-tahol pa din siya.
What's this, makahiya?
Hindi. Ito isang para makahiya.
Yung ina mo, hindi nakikita ako dun. Mukha ba yan, Teng?
Saan?
Teng mo.
Saan?
Ito, yan yung pinakagitna ng square ko.
Buti na pa ba siya? Ayaw pa naman nila iniilaw, no? It's bright.
Tingin mo, Teng, yan.
Dito ko lang sa likod ko.
Yung bilog na yan, ha.
Para para sa yung design niyo. Pero maganda kasi ito kasi parang ano, no?
Excuse me, love. Ready?
Loop type, ha?
Ah, it's warm. It's warm.
Tara, tara, tara. Galaw, galaw, galaw.
Saan tayo?
Mura kasi.
Sa kabila tayo. Pasok ka dyan, Teng.
Galaw tayo.
Aray, tuhod ko.
Ha? Hindi mo ba nakita how easy it was?
Yung ina mo, nakakatakot naman yung pwesto na yun sa gitna.
Alin?
Saan?
Hmm. Ah, sa satingan.
Yung guys, sa may saging, saging na.
Ito. Puno. Ayan, ito guys, mga puno. Tapos nakita kami sa isa pang bahay dito sa... Pero kung ano yung ano no, solid din eh.
Uy, may puno ba dyan sa bubong?
Maganda din yung ano. Ibig sabihin, yung materyales na ano dito, solid.
Pwede ito pang ano, pang pag...
So, ang, ang design niyo siguro nito, may ano, may ganito, loop type? Hindi.
Parang.
Log type. <laughs>
May hagdan kasi yung isang bahay doon sa unahan.
Oo, low ito kuya, di ba?
No?
Parang gano'n na.
Pwede siyang low o pwede rin siyang bungalow yung ano design.
Oh, kasi may bintana sa taas, no?
Bungalow.
Hmm. Pero hindi may, ano sa taas, bungalow, ano to?
Siyempre, ito. Hindi, may bintana dito.
Ay, bungalow, low type to.
Ang ina mo, ito, ang laki ng ting.
Ano yun?
Sa taas ng puno ng saging, lo, gago. Oh, di man ako ubusan.
Ano yun?
Ang laki, ting.
Ano, ano?
Putang ina kayo. Narinig ko may kumaluskos eh.
Saan?
Ang laki ng ting.
Sino ba?
Kasi ang laki ng puno. Wait, tingnan mo, tingnan mo.
Uy, grabe ko. Uy mo.
Tingnan mo, tingnan mo.
Kasing laki ng puno.
Yung kilabot ko.
Dito, dito.
Oo, pagkalabas ko kasi para ako may narinig naglalakad. Dyan, oh. Ito dito.
Saan? Tapos ganyan kalaki, gigante.
Oo. Ang haba niya ito eh. Di parang usok ba yun? Gago, nagulat ako. Pero nakuha ng camera ko yan. Nakatingin ako sa taas eh.
Ano natin yung ano? One minute nga.
One minute ah, walang sasalita.
Gago, lakas ng ano, ng pare shit. Takot ako. Di, di pala ako natakot.
Pag pinocus naman to,
Nagulat lang ako.
puro kuliglig lang.
Diyan tayo mag ano, mag...
Ayan. Ayun dyan, dyan, dyan. Ang lakas yun. Ay, lakas, ang laki. Hmm. May kasama ba kami niyan?
Ghost tube tayo. Ay, ghost. Necro tayo.
Doon tayo magdetro sa ano? Saan ba magandang part?
Hindi naririnig niya.
Yung hindi maingay yung aso.
Ah, malayo na dito.
Dito na lang siguro kasi maingay yung aso dun.
Yan.
Dito na lang. Nandito yun.
Kasi supposedly kung ito,
Sa recording lang yun.
kung, kung ito ay tinapos, ang lawak pa.
Ayun.
Ano ba?
Oo. Dito, dito. May lumalagabog.
Ay, inano mo? Inano mo? Meron?
Hmm.
Hmm?
Eh, hindi mo ka. Ay, hindi nakatingin din.
Elemento kasi nandito ito yung pakiramdam din.
Maybe, kasi ang daming puno.
Ayun,
Puro puno.
Hmm, hmm.
nandidetect nyo.
Nade-detect. Dito yung ingay.
Dito talaga yung kuya, nadidetect niya, no?
Oo, oh, yan nga, dyan nga. Oh. Nawala tayo.
Ako nandito na.
Pero niya, ano, ano, yung growl.
Huwag kayo magsalita.
Nandyan ka ba?
Hindi natin kayo sasagot sa rito.
Sige, sige.
Quiet.
Pwede ka sumagot dito sa cellphone namin, sa gamit namin ha. Ako, madidibang ako nito.
Uy, up.
Up lang pala yan eh. Ay,
Matadya ka.
ano ko pala rin.
Matadya. Huwag kayo magsalita. Hindi natin kayo sasagot sa rito. Pwede ka sumagot dito sa cellphone namin, sa gamit namin ha. Ako, madidibang ako nito.
Ano? Ikaw yun, bulong? Paano malalaman pag may sumasagot?
Tinitingnan natin ibang salita na. Wala.
Bumulong ka, Gary.
Hindi. Uy.
Ako, wag mo akong binubulungan. Di ako natutuwa, ah.
Uy, may mga ko dito.
Ano yun, mo?
Magandang gabi. May kasama po ba kami ngayon dito? Narinig mo meron?
Hindi.
Meron sa akin yung ano. Pakiulit nga.
What? Nagnanatra kami sa bangko.
May kasama ba kami ngayon? Yun. Lipat ko.
Nasaan?
Ayun.
Saan?
Hindi pa na.
Saan ba? Yun ba yung ano, ma maliwanag? Alitap-tap?
Hmm. Nailaw yung puwet.
Hindi ko alam kung nakakita na ako nun eh. Sa totoong buhay.
May kasama ba kami ngayon? Meron ba?
Natatakot yung mga sarili natin guys. Ito na yung madamo.
Ano ba yun? Parang may bumubulong eh, no?
Benok daw. Parang benok daw. Benok, sabi niya.
Sabi ng ano. Ang dilim ng ano. Ano? Saan tayo? Pasok tayo dito, ngayon. May daanan pa natin.
So medyo iba yung pakiramdam natin.
Yan.
Doon tayo mag-ano.
Yan, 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 yan. May trip. May trip.
Kasi dulo na ata ito. Dulo na ba ito?
Like, pumunta tayo dito guys. Ito na try.
Oh.
Hindi lang namin ito.
Ako muna dapat.
Ayun na, sige. So ito ito lang, Lord. Padaanan namin yung ano.
Ay, nakita ko, laki kanina.
So ito dito daw nakita ni Boss Lord.
Oo.
Na parang kakaiba.
Tabi-tabi po. Nakikiraan lang po.
Na,
Hindi po.
ayan. Kaya ito din, Lods. Ilawan ko na lang sa likod. Para ano, kita nyo.
Yun daw ito, yun.
Kasi ako yung nasa likod eh. So kung meron mo kayong makita, kaya ano na lang.
Parang dito nagbilang ng dalawa.
Meron na lang ito yung sa likod ko yung Lods.
Ito ba? Ay, Yung kanina, bago pa lang ako nagpaalam sabi ko. Mag-dito na ako.
Ito, tatambing. Oh. Ganda ng ganda ng kulot ko.
Kailangan ko dito na malaki.
Brush up.
Uy!
Subok. Brush up. Kulot eh.
Parang totoo.
Uy, huwag
Uy, tangina nyo naman.
huwag na uy,
Huwag niyo, daan lang kayo, huwag niyo pansinin.
Ba't mo tinutulak?
Hindi, daan ka lang, huwag kang aatras kasi masa ano niya, kasi ang style niya na ano, susugod niya. Ako, hindi ba sa wala kayo sa ano, susugod niya.
Hindi ko na makita.
Yung namin dito sa hindi na hindi na develop yun doon. Pero kung tutusin
So, ito yun ang pinakadulo.
That should be it. Talaga maliit lang siya.